Nako po, ay talagang damay pala etong si Digong. Duterte liable to for harboring a fugitive like Quiboloy. Yan po ang binitawang salita ng House Leader, House Assistant Majority Leader and Ako Bicol Party List Representative. Ito po ay mababasa natin dito sa page na Impact Leadership. Kung hindi pa po kayo nakaka-follow, pwede niyong puntahan itong page na ito. Nauna nang sinabi ni Digong noon na alam niya ang pinagtataguan netong si Quiboloy. Pero yun nga, secret daw yan. Siyempre, ang lusot dyan netong mga DDS, mga taga-suporta ni Digong, kuno ay biro lang naman yan. Sige lang, wala naman kasi sa inyong seryoso. Ano, hindi kayo marunong magseryoso sa mga bagay na dapat seryosohin. At kuno ay pinalalabas niyong biro ang lahat ng bagay para sa inyo pag kayo ay nasukol na, pag kayo ay na-corner na. Ganyan eh, ang daming excuses na itong mga ito. Yung pahayag na yun na si Digong ay na-air po yan ng SMNI. Alam niyo naman, ang SMNI, ano ho. Etong lawyer na ito ay nag-suggest na si Duterte should be considered an accomplice. As a member of the bar, Duterte should be fully aware of the legal implications of his actions, particularly as an officer of the court who is expected to uphold the law, not violate it. You see? Maliwanag, ano? Maliwanag na si Duterte bilang isang abogado rin ay expected to uphold the law. Pero ang nangyayari kasi, siya ang unang-unang nagva-violate ng mga batas natin. Tapos itong mga diehard, itong mga taga-suporta ni Quiboloy, ano ho, wala na daw rule of law talaga. <laughs> Kasi nga sa nangyaring paghalugad, paggalugad dyan sa KOJC compound ng PNP. Itong abogado na ito, he also raised concerns that Vice President Sara Duterte and Senator Bato de la Rosa might also face investigation and potential charges. Damay si Tambaloslos at syempre nga ito si Bato de la Rosa for obstruction of justice. At syempre, hindi rin ligtas yung mga na opisyalis ng KOJC at yung mga naandyan na mapang-abuso, 'di ba? Kuno ay mga relihiyosong tao, sagrado daw ang lugar, pero sila yung mapang-abuso. Matindi itong mga ito. Ano ho? Particularly if it is found that they attempted to divert attention away from Quiboloy. Oo nga naman, may investigasyon na ginawa itong si Bato de la Rosa na kuno ay Human rights violations ang nakita niya dyan sa KOJC compound. At syempre, itong si Tambaloslos, isa rin po na kuno ay may mga biro siya eh, na nasa langit na daw atong si Quiboloy at kung ano-ano pa. Bottom line, alam ng mga yan kung nasaan talaga si Quiboloy. At yun nga, naandun mismo sa compound na yan. Bongalon questioned the Vice President's previous statements, claiming that Quiboloy has already left the country and whether her actions, along with those of De La Rosa, may have hindered law enforcement efforts. Kasi nga sabi rin natin si Tambaloslos ay nakalabas na daw ng bansa etong si Quiboloy para nga naman itigil na ng PNP ang search dyan sa KOJC compound. Yon. Ano bang nangyari? Napasurrender si Quiboloy dahil siguro alam niya na malapit na siyang masakote. Alam niya, nako-corner na siya. Ang pagkakarinig ko ha, kahit dahil identify na talaga yung place kung saan nagtatago. Mukhang pinutulan ng ilaw, tubig, kung ano-ano man. Anyway, mga utilities. Kaya yon, napilitan na lumabas itong si Quiboloy at sumuko nga po sa Armed Forces of the Philippines or ISAFP or ISAFP within the KOJC compound. So sa KOJC compound pa rin talaga. So para sa akin, etong si General Torre, tama ang kanyang information na naandyan at naandyan lang talaga sa compound na yan, etong si Quiboloy. Ulitin natin na if the former president can be charged for helping Quiboloy hide, dahil siya ang itinalagang administrator na si Quiboloy sa kanyang compound o sa kanyang ari-arian, then so should his daughter and the former PNP chief who is now a senator. Sila rin po ay dapat managot. Good luck.